Mahirap ba maghanap ng trabaho dyan sa Australia? Mahirap guys maghanap ng trabaho sa Australia kung ikaw ay mapili. Kung hindi ka mapili sa trabaho dito, marami talaga opportunity. Yung kagandahan dito, wala tayong age limit eh. It's never too late for you. It's not too old to work here. Lahat ng mga tao dito, level lahat, no age limit. Makatrabaho ka anytime kung saan mo gusto, from hospitality or office job. Kahit sa farm ka magtrabaho, kung mapili ka, yun talaga mahirapan ka. Yung mga tao dito nga eh, kahit nagkaedad na sila, nagtatrabaho pa rin sila. Yung mga nasa 50, 50 plus. Sabi nila, pag retire na daw sila, baka mamamatay lang. So kaya yung ginagawa nila dito, nagtrabaho sila na kahit mga 2 days a week or 3 days a week. Basta makalabas na sila ng bahay, makasocialize sa mga tao. At kung anong gusto mong job na gusto mo, kuha ka lang ng course, kung gusto mo mag